Dahil sa isang quest ay nandirito ngayon si Kang Taesan sa nagunaw ng mundo ng legendary blacksmith na si Hovfran. Nandito siya para kunin ang isang kakaibang ugat na gagamitin ni Hovfran para makalikha ng malakas na kagamitan. Pero sa pagpunta ni Kang ay hindi niya inaasahan na ang patay na mundong ito ay tila may sariling buhay. Ang mundong ito ay ginagawa ang lahat para tapusin ang sinumang ibang nabubuhay na papasok dito. Sa paghahanap ng ating sa quest item ay naharap na siya sa iba't ibang pagsubok. Makalipas namang malagpasan ang mga ito ay bigla siyang nagkaroon ng kakaibang kapangyarihan. Binalot ng kakaibang aura si Kang na ikinugalat maski ng multo. Lumabas ang isang system window na nagsasabing gumana ang kanyang skill na spiritual increase at dahil dito ay nakatanggap siya na bagong kapangyarihan na tinatawag na conceptual skill. Parehas na nagulat ang dalawa nang makita ito mula sa window system. Agad namang tinanong ni Kang ang multo kung may nalalaman ba siya tungkol dito. Wala naman itong masagot sa kanya dahil ito pa lang din ang una niyang pagkakakita sa skill na ito. Pero sa kalagitnaan ng kanyang malalim na pag-iisip ay tila nagkaroon na ng idea ang multo kung ano ito. Tinanong naman siya kaagad ng bida kung meron na bang pumasok sa kanyang isipan. Hindi pa sigurado pero merong naalala ang multo na pwedeng magpaliwanag sa nakuhang skill ni Kang. Gayunpaman ay hindi pa siya sigurado kung ano ito kaya't hindi niya pa ito masabi kay Kang. Kaya naman humingi pa siya ng ilang oras bago niya ito tuluyang sabihin. Kinakailangan niya munang ma-organize ang mga impormasyon na nasa kanyang isipan. Nakita naman ni Kang ang pagsusumikap ng multo sa pag-iisip ng maisasagot sa kanya. Kaya naman buo ang tiwala niya sa mga binibigay na impormasyon sa kanya nito. Sinabihan niya ito na maghinay-hinay ng kaunti sa pag-iisip dahil hindi naman masama kung mamaya pa nila malalaman ang sagot sa kanilang katanungan. Nagpatuloy na sina Kang at Multo sa kanilang paglalakbay patungo sa kanilang destinasyon. Sa kanilang paglalakbay na ito ay sinalubong na naman sila ng mga pagsubok. Ngayon ay nakararanas silang habulin ng mga nagliliparang mga bato. Muling nasubukan ang galing sa pag-ilag ng ating bida. Gayunpaman ay nakakaramdam na rin siya ng pagkaasar sa dami ng paiba-ibang pagsubok na pinagdadaanan niya ngayon. Gamit ang kanyang skill na acceleration ay isa-isang hiniwa at iniwasan ni Kang ang mga batong lumilipad patungo sa kanya. Gamit ang skill niyang ito kung saan pinapabilis ang kanyang kilos ay nagawa niyang lagpasan ang mga naglalakihang bato hamarang sa kanyang dadaanan.
Pero hindi pa doon nagtatapos dahil kinailangan niya ring gamitin ang kanyang mga swordsmanship skill na Wolf Fang at Dancer Steps para sirain ang mga batong hindi na niya magagawa pang iwasan. Sa sobrang intense ng mga nangyayari ay kinailangan niya ring gamitin ang skill niyang Unbreathing Attack para magawang sabayan ang mga makapigil hiningang mga pag-atake sa kanya. Bahagyang nakapagpahinga si Kang sa mga pag-atake, napansin naman niya ang tila walang katapusang pakikipaglaban na ito. Alam niya ang kanyang hangganan at kung hindi siya makagagawa ng paraan ay siguradong mapapasok na ng mga bato ang depensa niya. Sa kanyang pag-iisip ay may nakita siyang kakaibang bagay sa di kalayuan. Isang bagay na may kakaibang aura at napapalibutan ng mga bato. Nais niyang malaman kung ano ito kaya't kailangan niya itong malapitan. Tinanong ng multo si Kang kung ano ang sinasabi niya dahil hindi niya ito makita. Sinabi ni Kang na nakadikit ito sa bangin pero hindi pa rin ito matano ng multo. Ibig sabihin lang nito ay malayo sa kanila itong nakikita ni Kang kaya naman. Isang paraan lang ang nakikita niya para malapitan ito kaagad. Agad nang gumamit ng skill niyang acceleration si Kang upang mapabilis ang pagpunta niya sa target niya. Sa sobrang lakas ng kanyang pag-take off ay nakalikha siya ng maliit na crater sa batong dingding na inalisan niya. Hindi naman siya hinayaan na kung sino mang kalaban niya na siya ay makalapit dito. Bukod sa mga lumilipad na bato ay lumikha ito ng isang malaking kamay na huhuli sa ating bida. Ginamit naman niyang tungtungan ang mga batong nagliliparan. Ginamit na advantage ang binabato sa kanyang pagsubok. Dahil dito ay madali niya lang nahiwa ang malaking batong kamay na huhuli dapat sa kanya. Kaunti na lang ay malapit na siya sa sentro ng lahat ng kalokohang ito at gaya nga ng kanyang inaasahan ay habang mas lalo siyang lumalapit ay mas lalong nagiging intense ang mga pag-atake sa kanya. Unti-unti na niyang natanaw ang may kagagawan at nagkokontrol sa mga batong ito. Isang itim na sphere at tila nagulat ito sa pagdating niya. Binato siya ng iba't ibang pag-atake pero madali na lang niya itong naiwasan. Gamit naman ang kanyang dual sword ay sinaksak niya ito ng kanya ng tuluyang malapitan. Agad na niya itong napuksa at humupa na bigla ang mga pag-atake sa kanya. Isa-isa nang nagbagsakan ang mga batong nakalutang sa ere, indikasyon na wala na ang kumokontrol sa mga ito. Sa kanyang pagkakatalo sa hindi inaasahang kalaban ay muling na-activate ang kanyang spiritual skill. Tumaas ang proficiency niya sa skill niyang hindi niya pa nalalaman. Tumaas din ang kanyang conceptual skill ng 3% at nagkaroon siya ng panibagong skill sa baba nito na tinatawag na willpower. Muling napaisip ang multo sa kung ano ba talaga ang nature ng skill ni Kang na ito. Sa mundo ni Hovfran, ang mga bituin ang mismong kumikitil sa anumang buhay na meron sa mundong ito.
At ang mga bagay na ito ang tila kagustuhan o will ng mundo ni Hovfran. Gayunpaman, nagawang tapakan at hamakin ni Kang ang kagustuhan ng mundong ito at puwersahan niyang kinuha ang kapangyarihan na hindi physical kundi nagmamula sa isang konsepto. Napagtanto ng multo na ang mga stealing type na skill ay mabababang uri lamang ng mga skill pero ang skill ni Kang Taesan na spiritual increase na bukod sa nagdadagdag ng stats ay meron ding kakayahang magnakaw ng skill ng matatalo nito. Ang skill na ito ay sa tingin niya ay mas mataas pa ang antas sa mundo mismo ni Hovfran. Ang kakayahang ito ni Kang Taesan ay hindi lang basta-basta nakukuha ng mga mortal. Pakiramdam ng multo na ang kakayahang ito ay ginagawad lamang sa mga transcendent. Isang uri ng awakening na tanging si Kang lang ang nabiyayaan. Makalipas pa ang ilang sandali ay nakarating na rin sila sa wakas sa kanilang pupuntahan. Isang lugar na tila pinamumugarin ng mga ugat ng punong tila wala ng buhay. Kinumpirma ng multo na tama itong lugar na pinuntahan nila dahil dito rin siya noon kumuha ng ugat. Natuwa naman si Kang nang marinig ito dahil sa wakas ay malapit na silang matapos, sa oras na makapag-uwi siya ng ugat ay makakaroon na rin siya ng mas malakas na kagamitan. Agad nang nagsimula si Kang sa kanyang misyon. Sa kanyang pagsugod ay agad siyang hinarap ng mga buhay na ugat. Gamit naman ang kanyang mga espada ay pinaghihiwa niya ang mga ito. Patuloy siya sa pagputol sa mga ito hanggang sa makarating siya sa gitna at loob ng mga ugat. Habang pinag-aaralan ang sunod niyang galaw ay napansin niya na napakalaki ng sentro ng mga ugat. Sa laki ay mukhang hindi niya ito kayang putulin kaya't nag-isip pa siya ng ibang plano. Hindi naman ito hahayaan ng kalaban niya. Hindi ito papayag na manatiling nakahinto lamang si Kang at nag-iisip kaya't agad na itong umatake sa kanya. Gamit naman ang skill niyang backlash ay di pinayagan ni Kang na magambala siya ng mga ugat sa kanyang pagko-concentrate. Ang skill na ito ay lumikha ng tila kalasag sa paligid niya na siyang tumutulak sa mga ugat papalayo. Gayunpaman ay hindi basta nagpatinag ang mga ugat sa kanya. Hindi ito tumigil sa pag-atake kay Kang kahit na may kalasag ito. At sa pagpupursigi nito ay nagawa nitong sirain ang kalasag ni Kang. Hindi naman ito pinansin ni Kang, kahit na nakalusot na ang atake nito ay madali lang niya itong naiwasan gamit ang kanyang skill na acceleration. Habang umiiwas ay hinahanap naman niya ang source ng kapangyarihang ito. Patuloy niyang pinaghihiwa at iniwasan ang mga mapaminsalang mga ugat na balak kitlin ang kanyang buhay. Mayroon siyang isang palatandaang hinahanap. Isang uri ng liwanag na magtuturo sa kanya ng core nito. Magmula naman sa kanyang likuran ay napansin niya na nagkukumpulan roon ang mga ugat. At nang kanya itong suriin ay napansin niya na nag-e-emit ito ng kakaibang liwanag. Tingin niya ay ito na ang core na hinahanap niya kanina pa. Mukhang ito na ang kalabang kanina pa niya sinusubukang makita. Di gaya kanina sa batong nakalaban niya ay nagmamula ang core nito sa isang kakaibang ugat.
Agad na siyang naghandang sumugod, pinapayuhan naman siya ng multo na mag-ingat pero tila hindi niya ito naririnig. Napansin ito kaagad ng multo at agad niyang naunawaan na dahil ito sa sobrang pagka-focus ni Kang sa laban. Pinahina niya ang kanyang ibang senses at itinuon lang ang kanyang atensyon sa iisang goal. Isang layunin na hindi mapipigilan nino man. Ito ay ang tapusin ang kung ano mang kalalaban ang pumipigil sa kanyang pinapangarap. Pangarap na kahit kamatayan ay nagawa niyang tangihan makuha niya lamang ito. Sumugod na si Kang papunta sa core ng kalaban niya. Taglay at dala ang pag-asang lalakas pa siya upang maprotektahan ang mga bagay na mahahalaga para sa kanya. Punto ng determinasyon ay matapang niyang nilundag ang kanyang kalaban. Gamit ang kanyang natatanging bilis at lakas ng loob ay nagawa niyang poksain ang kalabang ito. Sa isang pag-atake lamang ay nagawa na niyang talunin ang core ng mga ugat na kalaban niya. Sa kanyang matagumpay na pagpagsa rito ay unti-unti namang nawala ang kakaibang aura na nasa paligid. Kasabay nito ang pagkawasak at paghinto ng mga ugat na umaatake sa kanya. Isang kakaibang aura ang nagtipon sa isang lugar at sabay biglang naglaho. Muli nang gumana ang kanyang skill na spiritual increase at tumaas ang kanyang proficiency sa skill niyang hindi niya pa alam ang pangalan. Gaya nga ng hula ng ating bida, ang ugat na hinahanap niya ay nasa kaibuturan ng loob ng mga ugat. Muling lumabas ang system window at sinasabi nitong nakuha na ni Kang ang haphazard route. Pagkatapos ng laban ay tinanong ni Kang ang multo kung bakit tila madali lang itong misyon niya. Matagal naman na itong sinasabi ng multo sa kanya. Sa kanyang level ngayon ay tiyak na hindi na siya mahihirapan sa mga kalaban niya dito. Inaya na rin siya ng multong bumalik sa labyrinth. Parehas naman silang nagkasundo sa bagay na ito dahil tila may kakaiba ng nangyayari sa lugar. Tila lalong mas nagalit ang planetang ito at mukhang naghahanda na itong tapusin si Kang. Napansin ito kaagad ng ating bida kaya't binuksan na niya kaagad ang portal pabalik sa labyrinth. Pinangako naman niya sa kanyang sarili na babalik pa siya rito at muli silang magtutuos ng kung sino mang kalaban na matatagpuan sa lugar na ito.